Nadagdagan ang bilang ng mga senador na pinangalanan ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na nakinabang umano sa mga kickback sa maanomalyang flood control project. Sa muling pagbubukas ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Probe, sinabi ni Bernardo na pumapalo sa 12% hanggang 25% ang mga hinihinging commitment ng mga mambabatas sa mga proyektong ipinapasok sa taunang budget.
Six cardboard boxes, each containing at least 20 million, and one paper bag containing 5 million. I called up Senator Revilla to inform him the same is ready to be turned over to him.
Idinawit din niya si dating senador at ngayon Makati Mayor Nancy Binay na humingi umano sa pamamagitan ng isang representative ng nasa 12% hanggang 15% na cut.
Salamat raw. Hindi ka raw kakalimutan sa Makati. The sir refers to the husband of Senator Binay.
Dawit din si Senador Jinggoy Estrada na nasa 25% kickback naman ang hiningi sa mga proyekto. Nasa halos 300 million pesos naman ang umano'y commitment kay dating Senate President Chiz Escudero na dineliver ni Bernardo. Pinangalanan din ng DPWH si dating Senador Grace Poe sa kickback scheme.
There was a 20% commitment collected for Senator Grace Poe.
Nakinabang din daw sa mga maanomalyang proyekto si dating senador at ngayon Education Secretary Sonny Angara.
Usec Trygve received deliveries representing 12% of the projects of Senator Sonny Angara while the latter was chairman of finance.
Hindi rin nakaligtas si Senador at dating DPWH Chief Mark Villar sa testimonya ni Bernardo. Aniya, nakakuha sila ng kickback mula sa mga DPWH project sa EDSA at ilang mga major road. Sa kasagsagan ng pagdinig, wala ring makapagturo kung nasaan na ngayon si Orly Guteza, isa sa mga naging surprise witness noon ni Senator Rodante Marcoleta.
Wala na po siya doon sa kanyang known address, last known address.
Kinwestiyon naman ni Senator Win Gatchalian ang hindi pagdalo ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa pagdinig kaya hirit niya.
Chairman, kung magkakaroon pa tayo ng hearing, depende sa usapan ho ng ating mga senador, na kung magkakaroon ho tayong isa pang hearing, mag-issue ng subpoena para po puwersahin ho siya pumunta ho dito. And the next move, kung hindi pa rin ho siya pumunta, mag-issue na ho ng contempt.
Napag-initan naman ang mag-asawang Curly at Sara Discaya dahil sa pagtuturuan kung nasaan ang ledger na may detalye umano ng mga transaksyon sa flood control project.
Hindi pa pwedeng sabihin kay Ms. Discaya kung saan nakalagay. So, pwedeng natin pakuha ngayon para andito pa naman tayo. Meron subpoena duces tecum dyan.
Your Honor, wala po siyang idea po dun sa ganong klase ng transaction ko po.
Pagka ganyan, baka may mag-move dito, ma-contempt si Mrs. Discaya.
Magkakasama kayo sa detention na center.
Samantala, hiniling ni Senator Risa Hontiveros na dapat ilabas ng mga Discaya ang listahan ng kanilang mga transaksyon mula 2016 hanggang
Na dapat na future directions ng DPWH sa Region 7, kung hindi man sa iba pang mga rehiyon na flood affected din.
Hindi po ghost project yung mga lugar na yan.
2022, lalo na top contractor ang St. Gerard Construction sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yung iba po dyan po ay nagkamali lang po ng pinasa po, ordinance lang po.
Ayon kay Hontiveros, walang silbi ang isang sanitized list mula sa mga Discaya.
Kumbaga, baseline, topographical, geological data.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.